Welcome back mga Kaili! At dito na naman tayo. Panibagong episode na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang ang episode natin for today. Meron tayong balat ng dragon, <laughs> Kaili. Gagawa natin ng twist. Gagawa tayo ng balbacua. Pero yung gagamitin natin, Kaili, balat ng dragon, balat ng bakalaw. Kaya papahirapan naman tayo niyan, Kaili, pero masarap naman yan ang kalabasan, Kaili. Uh, balbacua na Binisaya style, Kaili. Kaya anong episode natin ngayon?
Balbacua, Bisaya style.
Yung, <laughs> Kaili. Kaya tara, Kaili, papakita ko sa inyo ang ating mga sangkap. Napakasimple lang, Kaili, para masusundan nyo rin na mabilis kung paano gagawa ng balbacua. Yung balbacua kasi, Kaili, iba't iba ang pamamaraan sa pagluluto. Yung iba may sabaw, pero sa atin, tuyo. Kaya panoorin nyo, Kaili, kung paano ko siya gawin. Tara, let's go! Papakita ko yung mga sangkap natin. Napakasimple lang. Ito yung balat ng dragon natin, Kaili. Wow! Yan o. Mapapalaban tayo nito, Kaili. Palalambutin muna natin siya. Gamit ang ating, mayroon tayong laurel, lemongrass, at bawang at sibuyas, Kaili. Ito yung sangkap natin siya. Pagkukulaw natin, palalambutin, timplahan na natin siya para magkalasa, Kaili. First time ko itong gagawin, Kaili. Balat ng kalabaw ang gagamitin natin. Yan o. Papalaban tayo nito, Kaili. Siyempre, ito yung sangkap niya, Kaili, para sa ating balbacua. Meron tayong star margarine, Kaili. Napakasimple lang. Luya, sibuyas, bawang, at siling green, Kaili. Yan. At meron tayong sibuyas dahon. Siyempre, meron tayong black beans. At meron tayong isang buong baka, Kaili, kasi wala naman siyang tubes na kalabaw. Kaya baka ang gagamitin natin, Kaili. At meron tayong mani. Yan, lalagyan natin ng mani. Siyempre, hindi mawala ang ating Ajinomoto. Pampaganda ng boses, pampapogi pa. Kaya napakasimple lang ang ating episode. Panoorin nyo na lang kung paano natin gawin ang ating balbacua na Binisaya style. Kaya shout out muna tayo dyan. Q M D Department, shout out sa inyo dyan mga idol. G. Poyoy, Gilbert Santos, and Hero. Kaya shout out sa inyo dyan. Team Building ng Cameroon, shout out sa inyo dyan mga idol. Na walang sawang sumuporta at sumubaybay sa ating mga ina-upload sa araw-araw.
And Sonora Boys, shout out sa inyo dyan mga Sonora Boys. Coffee Boys, shout out sa inyo dyan. At Walk Riders, shout out sa inyo dyan, Walk Riders. Kaya maraming maraming salamat. At lagi niyong at sa pagsuporta nyo at walang sawa. Kaya maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Kaya Coffee Boys, tara, samahan niyo ako. Magluluto, magluluto na tayo. Let's go!
Gina pa.
Yung Kaili, palalambutin muna natin yung baka, kalabaw natin Kaili. Siguro mga one hour Kaili. Kaya tara, samahan niyo ako. Lalagay lang natin yung ano natin. Palalambutin muna natin siya. Para mamaya na natin siya ano yung Kaili. Pag ano na, pag malambot na. Ang ating dragon. Yan. Tapos lagyan na natin ng bawang. Yan Kaili. Biniyak lang natin. Lagay natin yung sibuyas. Lagay natin ng pamintang buo, Kaili. Yan. Tapos siyempre lagay natin ng laurel. Para siya Kaili mabango na pag niluto natin. Laurel, pampaswerte. Yan. Tapos lagyan natin ng lemongrass. Yan Kaili, ilagay na natin yung lemongrass natin yan. Tapos lagyan natin siya ng asin. Yan. Kunti pa. Yan. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Yan Kaili, habang pinakuluan natin yung balat Kaili, yung anak ko, inayos na yung mga sangkap natin. Hiniwa niya na yung sibuyas, bawang, sibuyas dahon. Yan lang yung sangkap natin Kaili, napakasimple lang. At yung luya natin, yan lang yung sangkap na gagamitin natin. Napakasimple lang Kaili, dahil balbacua na Binisaya style ang ating gagawin for today. Kaya update ko lang ulit mamaya Kaili, dahil medyo mas matagal yun ang pagpalambutin natin yung balat ng kalabaw. Kaya update lang tayo Kaili habang inayos pa ng anak ko yung mga sangkap natin. Kaili, pagkalipas ng isang oras, check natin. Wow, yan na Kaili, kumapal na. Check natin. Matigas pa rin Kaili, isang oras na. I-slice na natin to Kaili.
Gina pa.
Yan Kaili, i-slice na natin to Kaili dahil gabi na para makakain tayo. Yan. Yan lang Kaili ang ating hiwa. Tapos yung pinakulo natin Kaili, gagamitin natin yun. Grabe Kaili, tagal. Bah, baka yung anak ko Kaili tulog na yung niluluto natin. Hindi pa maluluto, lumambot. Pero malambot na siya Kaili.
Yan. Maano na siya Kaili, malambot na. Kaya yung sabaw niya Kaili, gagamitin natin yon pampalambot ulit. Yan. Naka-cubes lang siya Kaili. Yan. Update ko lang kayo mamaya Kaili pag naggigisa na tayo.
Ina pa.
Yan Kaili, unahin muna natin yung aswiti Kaili. Painitin tayo mantika Kaili, ilagay muna natin. Para kumulay na siya Kaili paglagay natin. Yan. Mas may, mas madali kasi Kaili pag yung mantika na mainit yung gagamitin natin kasi sa tubig. Depende Kaili sa inyo. Pero sa akin, pamamaraan, para mas mabango, naka ano siya. Naka ano sa mantika Kaili. Yan. Mamaya lalagyan natin ng margarine yan para dagdag aroma. Yan Kaili, tanggalin ko muna yung buto.
Ina pa.
Tara Kaili, maglalagay natin ng star margarine. Yan. Tapos, ilagay na natin Kaili yung luya natin. Yan. Lang natin yan. Para mas mabango at makakain na tayo Kaili. Dahil umabot na tayo ng gabi. Tapos palambutin natin ulit yan ng konti Kaili. Yan Kaili, lagay na natin yung bawang natin. Ilagay na rin natin yung sibuyas. Para mailagay na natin Kaili yung balat. Tapos yung pinagkuluan natin Kaili, salain na lang yun. Yan yung isabaw natin. Kasi mas mabango na siya. Para pampalambot natin. Mix lang natin yung Kaili. Yung Kaili, pagkalipas ng ano, okay na yung ano, ilagay na natin yung balat natin Kaili. Wow! Mix lang natin Kaili para kumulay. Wow! Panalo Kaili, kaso lang matagal gawin. Kaya kailangan ito pag gumawa kayo Kaili, agapan. Yan. Painin natin yan Kaili mamaya para lagyan natin ito yung sabaw yung pinakuluan niya.
Ina pa.
Yan Kaili, lalagyan na natin yung pinagpakuluan natin.
Yan. Sinandito na lahat Kaili yung ano. Yan. Wow, napakasimple lang. Tapos mamaya natin ilagay Kaili yung ano natin, yung mani at black beans. Lagay na natin Kaili ng ano yan, isang buong baka. Yan Kaili, lagay na natin yung beef cubes. Wow. Yan. Takpan muna natin yan Kaili, update ko lang ulit kayo mamaya.
Sige na pa.
Yan Kaili, check natin ulit. Wow. Kumukulo-kulo na Kaili. Napakatagal lang Kaili palutuin. Lagay na natin Kaili yung mani natin. Yan yung mani natin. Dinurog ko na. Yan. Lagay na rin natin Kaili yung black beans natin. O tausi. Tapos tikman muna natin Kaili. Hayaan lang natin Kaili maubos yung sabaw. Wow! Lagyan natin ng Ajinomoto Kaili. Konti lang. Pampaganda ng boses at mampapogi pa. Yan. Haluin lang natin yan Kaili. Mamaya natin ilagay yung sili natin. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Yan Kaili, time check natin. Oh. Alas nuwebe na ng gabi Kaili, hindi pa lumambot. Update ko lang ulit mamaya Kaili. Yan, naka-pressure pa tayo Kaili. Update, update lang tayo Kaili. Yan si Boy Mukbang Kaili, nagugutom. <laughs>
Sige na pa.
Yan Kaili, pagkalipas ng tatlong oras, chichik natin ulit Kaili. Wow! Yan na yung ating balbacua Kaili na binisaya style. Pwede na ito Kaili. Yan. Lagyan na natin yung sili Kaili. Pinahirapan tayo Kaili. Wow! Ito yung balbacua natin Kaili. Oh. Na binisaya style. Wow! Nilagyan lang natin to Kaili ng tausi at mani. Napakasimple lang Kaili ang ating sangkap. Kaso lang dito naman tayo pinahirapan. Umabot tayo ng halos tatlong oras Kaili. Alas nuwebe na ng gabi. Pero sakto na ito Kaili para makakain na kami. Malambot na siya. Huwag lang natin hintay maging parang jelly Kaili. Yan. Lagyan na natin Kaili yung sibuyas dahon. Pangdagdag aroma.
Mikos lang natin yung Kaili at titikman ng ating hurado. Wow! Yung Kaili, tikman ng hurado natin. Yan Kaili, titikman ng hurado <laughs> natin. Nagugutom na. Alas nuwebe na ng gabi, Kaili. <laughs>
Yung Kelly, okay na.
Yan Kaili, oh. Wow! Ang ating balbacua na Binisaya style. Maghain lang kami ng kanin, Kaili, dahil gutom na at kababa na. Yan Kaili, pagkalipas ng tatlong oras, ito na yung balbacua nating Binisaya style. Wow! Muusok-usok pa, Kaili, dahil gutom na. Rice natin. Yung sana ko, Kaili, may hotdog tsaka egg. Yan. Yan Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tumubusog. Ooh, let's go! Oh my God! Wow! Yung Kaili, pagkalipas ng tatlong oras, naluto din ang ating balbacua. Yan. Bago tayo kumain, pasalamatan natin ang iyong blessing na binibigay sa atin sa araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin. At maraming salamat, Lord. Maraming salamat. Maraming salamat, Lord, and God bless our.
Eh, hintayin niyo.
Amen! Ano pang hinintay nyo? Tara! Habhaba na! Ooh. Tara Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay tayo tayo mabubusog. Kahit pinaghirapan, pinahirapan tayo nito, Kaili, titirahin natin siya. Hmm. Ayos.
Mamaya ako na lang yung bagoong mo dun.
Panalo, Kaili. Kahit pinahirapan tayo. Buti na lang, Kaili, bagong gasol natin. Kung hindi, ubos yung gasol natin. Sarap. Hmm, kanta Kaili.
Yung Kelly, kain tayo.
Ayos kay Eli. Pwedeng pampulutan kay Eli, masarap pampulutan. Kaso lang sa atin, pangmukbang. Ayos kay Eli. Panalo. Try nyo rito kay Eli, kailangan gatong yung gagamitin para hindi ganong tatagal. Si pag gasol kay Eli nako. Sarap kay Eli. Kasi lang mainit. Mm. Mm.
Mamaya na sila.
Panalo kay Eli.
Mm. Ayos. Panalo kayo, sarap. Kaso lang pinahirapan tayo. Wow. Mm. Mm. Sarap kainin. Mm.
Wow! Inaantok na kay Cebu mukbang. Kaya na kami pinahirapan pagluluto. Sobrang tagal. <laughs> Tagal sa kaili. Pero sulit. Ang hinintay natin tagal, suwabe. Hmm? Wow. Mm. Panalo kaili. Mm. Kaili, liligpit mo namin to bago kami papaalam sa inyo. Yung Kaili, sud mo naman tayo sa simpleng hapunan. Pinahirapan tayo, Kaili, <clears throat> pero naging successful din ang ating ginawa sa kanya. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, oh, oh, thanks God.
Subscribe.
Para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa at maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye.